Magandang hapon po sa ating lahat mga ka-farmers. So hanggang ngayon no, tuloy pa rin ang aming pag-impake ng mga harvest ng mga gulay.
No, no, uh, December. December thirty. I already booked the ticket.
May nag-impake, may nag-harvest, may nagkarga. So yun po no mga ka-farmers.
Yeah. So, my two children in
So ito po ang mga talong na ating nga pipitas.
yeah.
Sobrang dami.
See you soon.
Ano, yung nag,
Bye bye.
Yan.
nag-deliver ako, tas ano, inatid ko yan sa ano.
Huh?
Tapos meron pa sa baba.
Uh, September tenth.
So sobrang dami na ang ating napipitas ngayong ampalaya. Parang bagsakan ng mga ka-farmers no ang ating uh, area sa pa-classify.
eight A M Uh, arrival maybe maybe after lunch. I'm in Canberra.
Dati binigay namin ng mura.
Okay, bye bye. See you soon.
So yun po no mga ka-farmers ang ating Calixto F one at saka Mestiza at saka Galaxy na ampalaya na ating pinipitas ngayon.
And then, yeah, yeah, bye bye.
Ano si mama eh.
Kumain ka na ka, mama? You know, nagdala ako ng ano.
Gabili.
<laughs> Yung reels ko marami ng views. Tingnan mo yung reels.
Kani oy boy.
Ano yung ano?
Ah, conversation nyo.
Sabi sa akin ng, ano yung artist ko? Sabi sa akin, sir, baka gusto mo mag-vlog.
Mm.
Ay ko, di ko maasikaso yun. Sir, nasa social media kasi work ko ngayon. Mga nag, nagpapahandle sa akin ng page. Ay ko, magkano ang bayad? Wag na bayad, sir. Maganda, sir, ay porsyento. Ay, opo, yan po. Social media manager po ngayon. Nagpapalakas po ng social media account. Nagpaplano, nagdidirect at nagtuturo paano magpadami ng followers at subscriber. Tinuro ko din, sir, kung paano magkano kinikita per platform at magkano kinikita. Ako yung farmer ko dito, tulungan mag-vlog. Sabi sa akin, mas mas target kita kes, kesa doon kasi nakita ko engagement mo at sense of humor. If gusto mo talaga, tulungan natin, sir. Pwede ako mag-consult doon kahit three days consultation. Tuturuan ko lang po.
Mm.
Pina-check ko ang page mo.
Nung nasa bahay ako.
Wala si Kalya. Ah.
So yun po mga ka-farmers ang mga harvest naming gulay. Hindi to bagsakan, classify lang po namin dito.
Sila Bon. Wala man silang kasama.
So dahil sa dami, yung iba nakarga na. Yan. So yun po no, mga ka-farmers ang ating mga gulay na harvest. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.
Ah.
At mabuhay po tayong lahat. Bye bye po.
Ah.